Magluto tayo ng ginataang papaya, malunggay at hipon. Inuna ko na ang papayang gisahin para madaling lumambot. Palambutin ko lang yan sa katas. Medyo malambot na ang papaya, ilagay ko na ang hipon. Ayan, medyo mapula na yung ano natin, hipon. Lalagyan ko na siya ng tubig. Mainit na tubig nga pala yung nilagay ko para mabilis kumulo. Ayan na siya. Lalagyan ko na ng Magic Sarap. Ito yung pinakapanimpla ko at pampalasa. Ilagyan ko na rin pala yan ng pamintang durog. Lagyan ng konting asin. Ito lang pala ang ilalagay kong gata, fresh gata, Coco Mama. Ito lang po ang available dito. Ibubuhos ko na ang gata. Nilagay ko na po ang malunggay. Ayan na po, pakuluan lang natin ng konti. Ayan, malapot na. Ayan o, ang lalaki. Ang lalaki ng hipon. Ang sarap. Luto na guys ang aking ginataang papaya at hipon. Salamat sa panonood.